Madam COA, yun pong 140,414,518 pesos 37 centavos. Ito po ay notice of disallowance sa SBMA. Noon pong June 20, 2017, after several petitions raised by SBMA, nag-issue na po ng desisyon ng Korte Suprema, final and executory. Final and executory. Ang nagbayad lamang po ay halos 3 million. Ang hindi po nyo siningil, 137 million plus plus. Wala po kayong paliwanag bakit hindi nyo kinolekta. Final and executory coming from the Supreme Court. Paano magtitiwala ang bayan sa inyo?
Sir, ang mangongolekta na po doon ay yung account, yung implementing agency po. Sa case po ng na-mention nyo is the SBMA. Ngayon po, sir, dahil final and executory na, mag issue po yung, kung umabot po yan sa Supreme Court, mag issue po ng COA Order of Execution. And based po doon sa COA Order of Execution, maniningil po yung implementing agency.
Mr. Chair, nagkaroon na po ng order of execution. Huwag po kayong magsisinungaling, madam. Wala po kayong ginagawa talaga. Kaya yung pagtitiwala, sinabi na nga ni Senator Sherwin, importante, lahat na po nandun eh. Mag-execute na lang kayo, sisingilin nyo na lang 137 million, pero hanggang ngayon hindi pa nyo ginagawa. Ang tanong, paano magtitiwala ang bayan sa inyo?
Sir, hindi po talaga si COA ang maniningil, sir. Yun pong implementing agency po at iyan po ay i-remit nila sa Bureau of Treasury.
Ano pong participation ninyo? Hindi nyo igagayad. Saan nyo po galing ang notice of disallowance?
Amin po, sir. Pero po, sir, dahil may mga proseso nga po sa korte, sir.
Sus Mariosep na proseso.
Opo.
Puro kayo proseso, pero walang nangyayari. Pinag-uusapan natin tiwala.
Yes, sir. Opo, yun naman po kasi ang nasa proseso, sir. Hindi po si COA talaga ang maniningil, sir.
Wala kang gagawin para sabihin mo sa SBMA. Meron kang prerogative, meron kang power na sabihin mo, mangolekta ka. Meron, nag-issue na kami ng order of execution. Huwag mo sasabihin ng proseso.
Yes, sir.
Kaya ma'am, ang problema pa ho, post-audit. No? Ibig sabihin, bayad na. Di ba ho? So kung hindi nyo madidetect ho yan, bayad lang sila ng bayad, bayad lang ng bayad, bayad lang ho ng bayad. So ganun ho nangyari ngayon, bayad lang ho ng bayad. Kahit na ghost projects, bayad ho ng bayad. So, Mr. Chairman, allow me to move to another